Matanong ko nga pala, kuya, bakit nga ba tinawag na Bato ni Ningning yung lugar na to?
Sa ano po, dahil po sa mga, yung sa ano po, sa parang drama po.
Ito talagang view talaga na to ang pinapasyalahan ng mga kababayan natin.
Opo, sir.
Ano?
Mga balikbayan po.
Galing naman. Marami nang pumunta dito at gusto naman natin na maging bahagi rin ito ng lakbay natin. So samahan niyo kami para makita natin ang kagandahan ng Bato ni Ningning dito sa San Vicente, Palawan. Mula doon sa National Road, dito sa north ng Palawan, ay magmumula tayo doon papasok dito sa daanan, papunta naman sa Barangay Alimanguhan at Barangay Santo Niño kung saan ay nandito yung Bato ni Ningning. So mahigit 30 minutes na rides ay mararating natin itong lugar na ito. Napakaganda. Dahil katulad ng sinabi ni Kuya Jake at ni Miss Irish ay napaka-relaxing kapag pumunta ka dito, lalong-lalo na kapag gusto mong masilayan yung sunset dito sa San Vicente. View, San Vicente Viewpoint. So yung ano po, yung Bato ni Ningning nandun sa ibaba. Ah, okay. Ang tawag dito po, may bato kayo.
Mayroon po. Mas malaki ang bato dito.
Mas malaki po yung bato diyan.
Doon sa may kubo-kubo ay, no? Yung may
Bale, ang pangalan niya ay Bato ni Nonoy. <laughs> Bato daw ni Nonoy. <laughs> Okay. <laughs> Lagot tayo kay Nonoy nito. Kala ko bato ni Toto.
<laughs> Mga gisang pangalan niya.
<laughs> Bato ni Nonoy.
Ningning.
Ah, sige. Bato ni Nonoy pala. Ah. Ay, bato ni Nonoy.
Hindi pala lahat ng pangalan basta may bato. Kahit ang pangalan sa ito.
Okay guys, nandito naman tayo ngayon sa viewpoint o yung tinatawag nating Sunbake Viewpoint. At maliban sa Bato ni Ningning, meron din dito matatagpuan na bato. At mas malaki yon compare mo dito sa Bato ni Ningning. Ang tawag ni Kuya doon ay Bato ni Nonoy. <laughs> Di ba? Ayan, ikutin natin yung lugar dahil napakaganda dito. Kung mapapansin ninyo, ay talagang 360. Kitang-kita ninyo yung paligid mula sa kabundukan dito sa kabilang side at dito naman sa kabilang side ay itong ating napakagandang karagatan. Kung saan makikita nyo rin na sa ibaba lang itong ating napakahabang beach. O ito yung long beach ng San Vicente. Welcome to Sunbake Viewpoint, Barangay Santo Niño, San Vicente, Palawan. Ayan. Napakaganda. At Siguro, kung hindi natatakpan ng malaking bundok na ito, ay napakaganda ng sunrise dito. Ayun, no? Pwede pa pala natin ikutin doon banda sa bahagi na yon dahil nandoon yata yung bato na tinatawag nila, yung malaking bato. So, approaching tayo dito sa Sunvic Viewpoint kung saan na ito yung pinakadulo at mayroon din silang tinatawag dito na bato. Tulad ng bato ni Ningning, meron din sila ditong bato. At kung <laughs> tawagin nga, eh, nagbibira sila, bato nga daw yun ni Nunoy. <laughs> Puntahan natin yun, guys. Alright, so medyo mas malaki siya at mas ganda. Ang ganda, ang ganda ng view dito. Kitang-kita mo yung dagat, kitang-kita mo yung palayan kung saan ay talagang marirelax yung mata mo kapag nandito ka na sa bandang dulo ng Sunvic Viewpoint. Ayan, puntahan natin yung tinatawag nilang bato na yon, bato ni Nunoy. <laughs> Kung may bato ni Ningning, may bato ni Nunoy. <laughs> Halika na, tara. Okay guys, so nandito na tayo sa pinakadulo ng Sunvic Viewpoint. At ito yung tinatawag nilang bato. Bato ni Nunoy. <laughs> Ito, napakalaki nga. So, isa sa mga spots kung saan pwede ka mag-solo picture. Ayan, akyatin natin guys. Astig oh. Di ba? Instagrammable ang sabi nga nila. O, ayan. O, di ba? <laughs> Nandito na tayo, nakarating na tayo. Naging bahagi na ng lakbay natin ang lugar na to. Whew, breathtaking talaga guys.
Kung ikaw ay lugmok, huwag ka pong matakot. Matuto kang manalangin, ang Ama'y di natutulog. O ang lahat ng problema ay mayroon pong solusyon. Ingatan mo ang buhay mo, ika'y makakaahon. Bakit ko nga ba ito nasasabi? Kasi tulad mo, sobrang lugmok din ako dati. Kaya't halika na, hawakan mo aking kamay. Iaangat kita, sabay tayo maglalakbay. Alam kong di sapat ang awitin kong ito, pero gusto kong sabihin na ito ay kaya mo. Ang buhay talaga ay inukit na ganyan, upang di ka makalimot sa kanya ay magmagabay.
Huwag na sanang itanong ang pagsubok ka na mayroon. Ang buhay talaga ay ganyan, tatagan mo lang ka. Kaibigan, di ka niya pababayaan.
Luha mo lang kung ika'y nasasaktan, lumuhod ka't manalangin, ibigay ang puso't ang amay damhin. Ooh, ooh.